The leaves start dropping and I wanna shake it. I'm not looking for somebody to fake it. When the days are cool and the nights are
To have a drug test.
Drug testing! Drug testing! Drug testing! Drug testing! Drug testing! Drug testing!
Para kami naman na mga anak mo, dahil ikaw ang Pangulo, kami ang mga anak mo. Makatulog naman lang kami ng mahimbing. Kung sino talaga ang nagsisinungaling. Si President Duterte ba o ikaw ang nagsisinungaling?
Magpa-drug test na yan!
Huwag lang.
Drug test na yan! Drug test na yan! Drug test na yan! Drug test na yan!
Yan lang po ang pakiusap ng bayan sa'yo, President Bongbong Marcos. Magsabay kayo ni President Duterte magpakuha ng drug test, hindi lang sa dugo, kundi pati sa buhok.
Yes!
Para kung totoong hindi ka talaga drug addict o dili ka na bangag, ay at least kampante kami na mamamayan at pwede mo kaming balikan. Ako kaya, ako I will accept. Kung ma-prove na hindi ka talaga bangag, hindi ka drug addict, ipakulong mo ako. File-an mo ako ng libel. Walang problema. Malayo yan sa tiyan. Okay? Malayo yan sa tiyan. Pero ang gusto namin, magkaroon ng kapayapaan ang ating bayan na malaman namin na ang namumuno sa aming pinakamamahal na Pilipinas ay hindi bangag.
Bangag, bangag, bangag! Puksain! Bangag, bangag, bangag! Puksain! Bangag, bangag, bangag! Puksain!
Bangag, bangag, bangag! Puksain!
You can't file a libel charge against me, Mr. President, because what I'm saying is I'm just echoing what President Duterte had said in Davao Prayer Rally. Sinasabi ko lang ngayon dahil marami kaming nalulungkot na hindi namin malaman kung totoo ba o hindi ang sinasabi ni Pangulong Duterte. Yun lang po, Mr. President. Okay? Huwag po kayong magagalit sa akin. Ako lang po, ay hindi naman ako nagsasalita ng walang dokumento, hindi rin ako nagsasalita na walang ebidensya, kaya at any moment, pwede mo rin akong ipatawag. At sasabihin ko in front of your face kung ano yung nararamdaman ko bilang ina.
Ma'am Sandra, may tanong po ang taong bayan. Kailan po daw ilalabas? Ilabas na yan! Ilabas na yan! Ilabas na yan! Ilabas na yan! Ilabas na yan!
Siyempre, wala naman akong alam yan. Hindi ko alam kung saan yung video na yan ngayon. Okay, di, lahat naman ng intelligence nasa ating Pangulo. Dapat ngayon pa lang, sinisiksik nyo kung sino may hawak talaga ng video na yan. Dahil ilalabas yan, ang pagkakaalam ko, ilalabas yan sa tamang panahon.
Ilabas na yan! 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 Ilabas na yan!
Dasmariñas, Bulacan, Agoy na lang.
Andito na ang kaibigan ko, si Attorney Glenn Chong. Kaya siya ang susunod yata sa akin. So, again, I'm challenging GM Melquiades Robles to face me in the Senate or anywhere. Dahil hindi ako senador na pwede niyong danggilin ng pera nyo. Yung pera nyo na idadanggil sa akin, ipapakain ko yan sa bunganga mo. Okay? Mga kababayan, nandito na po ang next speaker natin. Ayoko nang magtagal dahil darating ang ating pinakamamahal na Pangulong Duterte.
So bago ako po bababa sa entablado, uulitin ko ang panawagan ko sa sambayanang Pilipino na wag na kayong tataya sa loto.
Wala nang tataya! Wala nang tataya! Wala nang tataya! Wala nang tataya! Wala nang tataya!
Salamat po at ipagdasal natin si Pastor Quiboloy ngayon. Dahil itong gobyernong ito, walang utang na loob. Walang utang na loob sa mga Duterte, wala ding utang na loob sa SMNI. Na nang tumatakbo siya, wala ni isang platform na nagsabi sa kanya na halika at ma-interview ka namin. It was SMNI who opened everything for him.
Walang utang na loob! Walang utang na loob! Walang utang na loob! Walang utang na loob! Walang utang na loob!
Yun lang po at magandang hapon po sa inyong lahat. We love the Philippines. Thank you.
Palakpakan natin.